Ako.
Mamaya na lang magdagdag.
Oh, video ka rin daw.
Hi.
Tama nga po, wala.
Hi.
Hindi ko ko kami doon.
Ano yan? Dito ko yung lagi ko yung sa feeding ko. Usod ka doon.
Hoy, mothers, wala kang
Para
Doon ka.
mothers.
Sa tabi.
Kasi tungtong na ino.
Tungtong na.
Tungtong na.
Tungtong na.
Kain na kayo, kain na. Kasi kain na.
Kain na tayo.
Sige po.
Nandun na po kayo. Para ano.
Hmm.
Sige, na po tayo.
Baba niyo kaya yung bag mo?
Gabi!
Okay lang yan.
Ang kapatid mo, tawa mo.
Bebe pa si Gabi, bahala na.
Mm.
Gabi! Tara dito, be!
Ayun po, ito po ulam.
Ayaw mo ulam? Ano ba gusto mo? Paa, ulo?
Oh, sige, wag na. <laughs> Walang ulam.
Toyo lang ako.
Mm.
Sige po. Hmm, kuha ka lang dyan.
Kanin na ito ha, oh. Hindi ko ano.
Hoy, yung kapatid niyo.
Ay, sorry.
Hmm, Gabi!
Kaya
Hindi, dyan na.
Gab!
Ilayo natin konti. Sa, naka, ano, naka, ano sa
Hoy, ang layo ng aking alaga.
Tawagan mo doon.
na yan.
Yan.
Dapat check mo. Tawagan mo.
Yung dapat mo sa'yo, Nang.
Gab!
Gab, ano ba?
Beli ka dito, be.
Pre!
Ay, hindi.
Nabigyan ko daw siya.
Yan mo, hindi. Lalagyan ko na lang ng konti yan. Para
Sino?
Ay, nahulog ka, aso ka.
Gavin?
Ah!
Ito si ano, alaga niya.
yung aking, yung aking alaga. Tawagin lang nanay ko eh.
Oo, tingnan mo, oh. Nag- ano na, oh.
Long mother.
Oo, be, konti lang, be. Ng manner.
Sarap ng ano. Walang mother.
Baliktad na.
Kami baka magalaw ko ng sa paa.
Hindi, hindi ko tatanggalin.
Maya nyo na pa kayo na pagtapos natin.
Hindi.
Oh, ito.
Mm. Mm.
Halika dito, Sandy Boy.
Huwag kayo dyan maglagay sa baba!
Huwag ka magluwa dyan ng ano.
Oh, huwag kayo maggawa ng buto-buto.
Ay!
Huwag tayo magluwa.
Bakit mo kuya? Gabi! Pagsanda ka mo na lang.
Tayo sa malayo doon.
Gabi, halika na.
Para hindi tayo makagat dyan.
Gabi na.
Oo, oo, oo. Halika. Ay, baba mo nga ano.
Eh, pumasok kayo.
Uy!
Ha?
Parang tinitikli niya na yun ang baby ko.
<laughs>
Yung aso.
Ito, be. Ito, be.
Ang cute kasi nito eh. Kaya niya aso din siya.
Kakulay niya daw eh.
Oo, kain ka dali.
Gabi! Ba? Natuwa mo. Ba, nakakalimang tawag na kami eh.
Tapyas na tapyas talaga yung ulo, no? Sarap pa naman ganyan may parang tila.
Kamulo ko lang. Gab! Ayaw mo ba?
Pwede eh.
Ayaw. Ayaw.
Yun, sumagot na. Kanina kasi hindi nasagot. Sagot kasi!
Di yung nagmamukha kaming tanga dito eh. Ay.
Wow.
Wow.
May hugot pa yata dun.
Na. Wala kang mothers ah. Hindi ka nasagot ah.
Ano? Okay lang mo.
Wala, ang ingay mo ha.
Wala si Anton ah. Nandun na. Maga, puta taglawan.
Ton, di ka, Anton!
Hindi umalis ah.
Maga umalis mo.
Dalawang dibdib kagabi ah.
Bakit?
Nabusog.
Nabusog.
Ulam na.
Mm. Mm-hmm. Tatanong ko nga kasi nung kainin mo.
Ulam na. Wala na, ulam.
Hmm?
Yung dalawang tabi.
Mm. Ito na nga.
Mm.
Ito na nga.
Ito na nga.
Yan na nga kayo.
Dalawa.
Yung dalawang hottest issue with the hottest issue.
Magkasama sila.
Yeah. Ito na nga sila close.
Mm. Silang sikat ngayon dito.
Tandahan lang konti.
Ah.
Talaga namang
Alam mo naman tayo.
direct ano na eh.
Rektahan tayo eh. Subo.
Mm.
Para bumait kayo sa akin. Mga aso kayo.
Mm.
Na baby. Ah! Nakakapa mo naman ata eh.
Ay!
Oo, ang bigo naman eh.
Oo, tinatapakan niya eh. Kaya na, ah!
Baka mo.
Oo eh. Oo.
Napakan ka na sabi mo, be?
Nakaka-discrimination kayo ah.
Hindi, ikaw din ah.
Discriminology. Ah.
Talagang ikaw talaga ang...
Wala talaga kayong mga mothers.
Oo, ah!
Hmm, kanin.
Tala, tutok sa pagsubo eh.
Oh, kanin, oh. Kanin.
Oo.
Hmm!
Eh, kanin.
Ay, naku, aso pala.
Hoy, huwag kayong magtapon!
Baka baka.